Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ang balita ngayon 52 minutes ago. Medyo hindi magandang balita nga ito para sa administrasyon ng Marcos Jr. Koleksyon ng buwis. Oh. Bumagal ang koleksyon ng buwis. Pahayag ni Finance Secretary Ralph Recto. Kinumpirma ni Finance Secretary Ralph Recto na bumagal nga ang koleksyon ng buwis ng pamahalaan, lalo na matapos pumutok ang isyu ng korupsyon sa mga flood control projects. Patay kang bata ka. Oh, sabi ni Recto, yes, nararamdaman na ng BIR. Yan, medyo ang growth rate ng collection nila nababawasan. But so far, manageable ang lahat. Sa ngayon, manageable ba? Eh, pag nagpatuloy ang corruption issue. Ayon sa kalihim, bagamat kontrolado pa ang sitwasyon, hindi maitatangging naapektuhan ang isyong ito ang takbo ng koleksyon ng buwis na siyang pinagmumulan ng pondo para sa mga programa ng gobyerno. Ayon kay Senate Finance Committee Chair Sherwin Gatchalian, may mga taxpayer na nagdadalawang isip magbayad ng buwis dahil sa nadaramang kawalan ng tiwala sa gobyerno. Sabi ni Gatchalian, marami sa mga tao ang mag-iisip muna ng matagal bago magbayad ng buwis. Yan po ang sabi ni Senator Gatchalian. Dagdag pa ng senador, yan ang ayaw nating mangyari, na babawasan ang tiwala ng taong bayan sa gobyerno, and the offshoot there, yung iba, magwi-withdraw ng payments. Yung iba, baka may times na pinag-iisipan bago magbayad. Binalaan din ng mga ekonomista na kung magpapatuloy ang pagbaba ng kumpiyansa ng publiko, posibleng maantala ang mga proyekto at serbisyong pinupunduhan ng buwis, dahilan upang lalong maapektuhan ang takbo ng ekonomiya. Okay. Speaking of buwis, ano? Noong una, every time na bibili ako sa wherever, humihingi ako ng resibo. Kasi that's one way of helping this government.
Hingi ako ng hingi ng resibo kasi yung tindahan, gasolinahan, kahit saan ako bumibili, nakakakuha ng buwis. Ngayon, sa totoo lang, punta ako sa gasolinahan. "Sir, resibo?" Sir, huwag na. <laughs> Huwag na. So, naisip ko kasi, maghintay ako ng resibo, it will take a few minutes. Yung tax na kukolektahin doon sa gasolinahan, ibubulsa din ng iba, eh, wag na lang. Talagang nakakadismaya yung mga taxpayers ngayon, lalo na mga middle class. Siya trabaho ng trabaho, buwis ng buwis. Saan dinadala yung buwis? Bago mag-eleksyon, grabing ayuda. Doon napupunta yung mga tamad, ayaw magtrabaho, nakakatanggap ng ayuda. Happy. Pakuya-kuya-kuy lang. So, ang kawawa yung taxpayer. Lalo na ngayon, pumutok na yung corruption issue, eh lalong, although ang mga, lalo na government employees, wala kang magawa. Withholding tax kagad yung buwis mo eh. Kami, karanas kami yan, withholding tax. Kahit itong retired na ako last year, meron kaming konting income dahil yung lupa namin narentahan ng isang multinational company. Akala namin, malaki na nga yun. Nako, pagtingin namin sa ano ng kumpanya, withholding tax, income tax. Nako, dinidaksyon na ng aming renta. Okay lang sana nga. Example, sa Amerika, kikita ko pag magbakasyon kami sa aming anak, grabing mga facilities doon, kompleto. Every time yung anak ko magsweldo, malalaki yung tax deduction nila. Kaya lang, sabi naman ng aking anak, okay lang din. Dahil nararamdaman naman namin yung saan napupunta ang aming tax. Yes, sa Amerika. Pag dito, aywan ko na lang. Lalo na ngayon na talamak ang korupsyon. So, papaano yan? Tuloy-tuloy ang issue ng korupsyon na sa tingin ko walang lutas ito eh. Yung kanina, may ICI closed door hearing. Nagganon si Martin Romualdez, oh. Oh, anong nangyari?
Sabi niya, "I have nothing to hide." Pumunta doon. Zaldy Co, nasaan? Nako, may nabasa akong post. I don't know how true. Sabi ng isang commissioner, Commissioner Singson, <laughs> mayroon daw silang iniisip. Pag hindi magpakita si Zaldy Co, merong substitute na mag-a-attend sa hearing, <laughs> replacement ni Zaldy Co. Paano ba yan? Kaya nako, lalo na akong nagduda, itong ICI na ito is, for me opinion ko lang ito, kanya-kanya tayong pananaw. It's a cover up. Para lang maipakita na ang gobyerno gumagawa. Kaya lang hindi nila maloko ang taong bayan. Kanina, yung mga post tungkol kay Martin Romualdez na "I'm willing to cooperate, I have nothing to hide, transparent." Tinignan ko yung reaksyon ng mga tao, people who reacted. Halos 95% to tinatawanan or galit doon sa pahayag ni Romualdez or itong ginagawa ng ICI na <laughs> closed door hearing. Oh. Blue Ribbon, wala na tayong maasahan sa Blue Ribbon. Tigil na daw nila. So, good luck sa pamahalaang ito. Sa mga magbabayad ng buwis, eh bahala kayo kung magbayad kayo ng buwis. Basta, <laughs> wala tayong kasiguruhan kung saan nila dinadala ang ating mga buwis, kung papunta ba sa serbisyo, papunta ba sa bulsa. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao na ni ang yero nga ipanghatag sa mga tao. So mao na ni sila ang tagaan. Mao na ni sila.
Nga mapadayon ang hinabang kay daghan pa ang nanginahanglan nga sama kanamo.
So mao na ni ang yero nga
Dako namong pasalamat kay magkatop na mig bag-o. Dili na mi turuan og ulan.
Ang mga
Dili mi makaano.
Sa nag-sponsor ani kay nakabalay na gid mi.
Dako namong pasalamat sa Ginoo. Og sa nag-sponsor ani nga sin. Og sa nagdumala. Daghang salamat.
Kayo. Eh, salamat sa paghatag og sin.
Salamat kayo.
Salamat kayo.
Sin og labaw sa Ginoo, daghang salamat kay
Eh, salamat kayo, Sin.
Dili na mi ulanan kay nanay bago. Salamat kayo.
Salamat, salamat. Salamat kayo. Sa nag-sponsor ani, salamat.
Sige. Oh, sige.
Salamat sa Ginoo kay nakatop gyud mig bag-o nga sin. Samot na sa naghatag og sa nag kuan nag ubad ka na mo dire. Sukad pa sa una wa ko'y balay, karon pa gyud ko nakagbalay nga naay sin panalangin sa Ginoo.
Okay, Kol. Salamat, Kol.